KQ nagdadala ng bola, pinasa kay Happy Friend, pumuposte si Happy Friend at hinalley-oop! What a alley-oop dunk by Happy Friend to KQ! Tapos dito, Malupito nagdadala ng bola, nagko-crossover, crossover. What a crossover by Malupiton! What a step up yan! Pinasa ulit kay Happy Friend. Ito na ba talaga yon? What? Grabe, what a alley-oop dunk by Happy Friend! Grabe, what a connection by KQ! Pinasa, kanino pinasa? Pinasa kay Jesse, pinasa kay Happy Friend. What a three-point fucking shot by Happy Friend!
Yun guys, nandito kami sa Batangas. Lalaro kami ng liga. Boss! Putang ina, Malupiton! Pre, nandito tayo sa Batangas kasi meron tayong Yun, sino kampi natin?
exhibition game.
Turo mo naman.
Eh, puking ina ng KQ na yan.
Sino ba? Putang ina. Kevin?
Erica, ikaw ba yan?
Ang matagal ko nang hinahanap na player. Kamusta?
Okay lang. Dito
Pwede ba kita pasahan ng mga malulupitang pasa mamaya, tol?
Oo naman, tol. Basta huwag ka lang maging kupal, tol.
Ano?
Huwag ka lang maging kupal kasi kupal ka, tol.
Ano mo? Putang ina. Lapit ka. Ginagaya mo ba si KQ, pre?
Ang sabi mo kanina, may tinanong siya sa akin kanina eh.
Ano ba, ano?
Hindi, kasi kanina masakit kamay ko. Kailangan ng tape.
Oh.
Eh siya, tinanong siya ng PT namin.
Ano sabi?
Magpapalagay ka ba ng tape? Ano ba masakit sa'yo?
Wala.
Putang ina, wala. Ayan guys, abangan nyo na ang laro. Let's go. 3, 2, 1.
At dahil gaya-gaya ako, nagpalagay na rin ako ng blue yung para sa muscle.
Nalagyan na ako ng ano, ng tape. Pre, stretching ka, pre.
Oo, pre.
Ikaw nga, Gong. Kaya mga Gong, KQ, Gong. Ayun lang. <laughs> Well, kaya KQ.
Ay, bigat na kasi ako eh.
Ay, sige, kaya mo na yan.
At ayun na nga, nagsimula na sila mag-stretching. Ayan si Malupiton, tumira ng tres. Sablay yan.
Hugot yan, pre, hugot.
Hugot yan, hugot yan, idol.
At ito na nga, back to the ball game na. Ito na sila Malupiton, Happy Friend at buong Clockies TV at mag-start na ng basketball. At dito si Joel ang mag-i-inbound. Inbound ba tawag doon? Basta rebound. Tapos dito Ramirez, grabe ka Rakrak. Pasok kagad yan. Tapos dito KQ. KQ pinasa kay Happy Friend. Pinasa kay Rakrak. Pinasa ni Rakrak kay Jesse. Basket yan! Tapos dito Rakrak. Pinasa kay Malupiton. Tumira ng tres. Sablay yan! Grabe ka talaga, Malupiton. Grabe ka magsablay. Tapos dito Malupiton, what a hesitate. Grabe Euro step. Malupiton. Wow! Grabe, tinuro ata ni KQ yan. Tapos doon, grabe, what a too small by Malupiton. Tapos dito, Rakrak, nagdadala ng bola. Pinasa, kanino pinasa? Pinasa kay Jesse, pinasa kay Happy Friend. What a three-point fucking shot by Happy Friend!
Grabe yung mga galawan dito ni Happy Friend. Dito Malupiton, grabe, what? What a shoot, but not shoot. Tapos, ayan siya, naloka siya at nag-cry si Malupiton. Tapos dito, si Happy Friend tumira ng tres sablay. Pinasa ni Rakrak kay Joel. Grabe, what a layup by Joel Malupiton. Tapos dito, Joel pinasa kay Happy Friend. Grabe! Tapos dito, Happy Friend nagdadala ng bola. Hindi alam kung saan pupunta, pero ni layup, grabing layup yan ni Happy Friend. At syempre, hindi naman ako trash talker, kaya magna-night-night ako. Grabe ka naman, Happy Friend. Tapos dito, KQ nagdadala ng bola, pinasa kay Happy Friend, pumuposte si Happy Friend at hinalley-oop. What a alley-oop dunk by Happy Friend to KQ! Grabe, parang ako yung dumakdak sa sobrang angas ko. Ayan, nagtutusmol-tusmol pa nga ako. Tapos dito, Joel Rabanera, nagdadala na, uy, what a fake by Joel at pinasa kay KQ. Grabe, no look pass by Malupiton. Grabe, hindi mo akalain na ipapasa niya yun. Tapos dito, Malupiton, what? Grabe, fake crossover and what a shot by Malupiton! Basket yan! Tapos dito, Malupiton nagdadala ng bola, nagko-crossover, crossover. What a crossover by Malupiton! What a step up yan! Grabe ka naman doon, what a shot, but sablay. Tapos dito, yon KQ pinasa kay Happy Friend. Pinasa ni Malupiton, ito na naman ba? Grabe, napeke niya ang kalaban. Grabe, umaarangkada ang pagiging faker ni Malupiton dito sa game na to. Grabe, nag-iiba na, hindi na to si Nobita. Tapos dito, Jesse, pinasa kay Malupiton, Malupiton. What a bullet pass from Malupiton to Happy Friend. And what a shot by Happy Friend. Grabe naman doon. Sobrang saya! Tapos dito, Happy Friend, nag-pass break. Ayun, grabe, kinuha ang bola.
1, 2, 3, 4, 5.
Grabe, binilang niya pa talaga para hindi mag-out of bounds. Grabe ka, Happy Friend, at umiiyak-iyak pa siya. Tapos dito, Rak-Rak, pinasa ulit kay Happy Friend. Ito na ba talaga yon? What? Grabe, what a alley-oop dunk by Happy Friend. Grabe, what a connection by KQ. Tapos dito na ang second half, pumasok na ang ibang kulok is TV. Ayan, Pagong tumiran 2 points. Tapos dito, bibilangin natin ang dribble ni Pagong. Ngayon, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Grabe, 13 dribble by Don Pagong. Tapos ito na nga guys, Rakrak, pinasa kay June. June tumira ng 3 points. Basket! Tapos dito, kampi namin ang referee dito guys. Tapos dito, Rakrak, nagdadala ng bola. Pinasa kay Jesse, pinasa ni Jesse kay KQ. What a combination shot. Grabe, sure ball talaga to si KQ.
At ayun na nga guys, sobrang galing talaga nito ni KQ.
Ang galing mo, Nick! Ang galing mo, Nick! Ako yun, ako! Ah. Lumamang din, lumamang din! <laughs> Pre, sure ball ka, pre!
Tol.
Grabe mga shooting mo!
Sinabihan mo ako na shooting, tol. Pasensya na, tol.
At dito, Jesse nagdadala ng bola. Wow! What a pull-up jumper pala. Jumper ba yun? Ano ba tawag doon? Tapos dito, Jesse pinasa kay Rakrak. Grabe, tumaas pa ang paa ni Malupiton. Basket!
<laughs> Tangin ang dami! Ano? 1, 2, 3, 6! 6 sila sa loob, guys! Technical! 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 Technical sila, guys! Kasi hindi sila sumunod sa basketball rules.
At back to the ball game tayo. Jesse nagdadala ng bola. Ayan, pinasa kay KQ. KQ tumira ng tres. Basket! Tignan natin. Grabe ang kamay, umaapoy! Grabe, basket by KQ. At ito na nga, Jesse pinasa kay KQ, pinasa ni KQ kay June Robles. Bang! Basket by June Robles. At dito na nga, Kevin Quiambao, nagdadala ng what? Grabe, napasa niya pa yun. Ako hindi, natapon ko na yun. Kung ako yun. Tapos dito, Jesse, pinasa kay KQ. KQ, tumira ng tres. Bang! Kevin Quiambao by 3 points. At grabe guys, nag-champion kami sa exhibition game namin. Kaya maraming salamat sa nanood. Hanggang sa muli, paalam!